Okay, what's up mga katatay? So ayan. Tignan natin si tatay nag-araro siya. Ito. Masyadong mainit na. Nakalimutan yata ako. Ito. Naglagay na pilapil. So, kalabaw. Mas marabalo siya. Yan. Ito. Pansinin niyo yun. So, hindi basta-basta. Yung kabila naman, naglilinya na sila. Lilinyahan nila ng tudling. Tudling mga ba ito? Ay, hindi pa. Naghahalo pa sila ng traktor. Ginadisco pala ito kabila ito na tayo no? Di pa sa galing niya. Tapos, ibabalik. Ito. Ganun.
So, oras po namin ay alas 3. So, kasama ko si tatay. Dito siya ngayon mga katatay. So, tinatapos namin yung part na to. Itong part na lang din naman ang tatapusin namin. Yung mga karatig ko doon tapos na halos lahat. At ito naman, so hindi biro ang pag i-elevate ng lupa na ito mga katatay. Talagang sobra. Ayan o. Iikot-ikutin mo ang kalabaw, ikaw din mismo sumusunod sa kalabaw. So sobrang hirap niyan. Ano, pansin niyo. So, diba? Tapos itong part na to, itong hindi pa nasusuyod, tapos yung sa kabila, ayan. Gagawan pa rin siya ng pilapil. Ayan. So, ito na. Sabi ko kanina, ayan, yung mataas na bahagi, babawasan ng lupa yan. Okay. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa video ko at nakashare, follow mo ako para updated ka sa mga journey. So, ayan. So may nagsusunog kasi doon sa kabila, may naghahanap doon. May nagsusunog doon sa kabila. Lakas ng hangin mga katatay. So dito kami ngayon sa bukid. Ayan. May papakita ko sa inyo kung paano kasi nakakasagabal itong puno na to sa paglaki ng sibuyas. Ano ba itong piniprepare namin, rather? Ito po ay pagtatanim ng sibuyas. Ito may punong akasya dito sa gitna. So wala tayong chainsaw ginamit para mamatay itong punong to, para hindi siya sagabal sa tanim. So ang ginawa ko kanina, hindi ko na ipinakita yung pagtabas ko. Yan, tinabasan ko siya paikot. Yan. Tinabasan ko siya paikot para ang purpose dyan, yan o, kita niyo yung tabas ko paikot. Itong kabila kasi patay na to eh. Yan o. Ang purpose ko niyan ay para mamatay na yung yan sa taas na yan, o, yung mga nagsibol yan. Kasi kaya bakit siya pinatay? Sagabal kasi siya kasi andito siya sa may gitna ng bukid sa pagtataniman ng sibuyas na yun, o. Yan. Kaya kailangan siyang patayin kasi nakakasagabal siya. Although mahal natin ang puno, so nag-advocate tayo ng puno, pero sagabal kasi siya sa ating sibuyas, kaya papatay natin siya. Ito. So yan. Thank you so much mga katatay sa patuloy na pag-share at pag-abang sa ating journey. So ayan, tumitingin ako, na-observe muna kung paano ginagawa yung pagpapantay nito. No.
Oo. Oh.
Bigat ng lupa. Yan ang purpose niyan.
Oh. May gate eh. Lapitan natin. Shoutout mga katatay. So ayan na. Pinaliguan na muna ni tatay yung kalabaw. Ayun. So ako naman ay pauwi na ako. So mauna muna ako. At kailangan nating mag-coffee. Yung mga tropa ko andun na rin. Umuwi na rin. So ayan. So, habang naglalakad ako dito sa tabing ilog. Lakas kasi ng ilog. Hindi ko lang nakuha ng video. So sobrang malabo. Ipapakita ko sa inyo magandang gagawin lamisa or table, dining table. Napakalaki puno, sayang. So mga katatay, ito yun. Siguro kung talagang hindi ako farmer or may skill tayo, or maaari pwede din naman natin ipagawa to. Maganda eh. Pero hindi ko alam kung sariwa pang lalim nito. Pero tingin ko okay pa to. Magandang gawing round table. Pero, ayan o. O diba? Laki. Pwede siyang tabasin pa dyan oh. Tapos gawin siyang round table. Tapos yung gitna, hindi pa naman masyadong bulok. Dahil may butas yata konti. May kunting butas lang siya. Pero pwedeng lagyan to ng sapi. Diba? Ang laki nito oh. Laki. Laking puno. Hinukay ito. Yan. Pansin niyo. Diba? Pwede siyang gawing table, pinakaugat. Yan. Sinagad na kasi nila eh. So, sige. Sa tag-araw na lang kung nagka swerte-swerte tayo. Pwede siyang gawing puno. Yun.